Mayroon silang sinusunod. Ano ang sinusunod ng mga Muslim? Yung gawain ng pagdarasal. Di ba na nakakarinig kayo ng pag-ano sa masjid? Ang tawag diyan ay pagsasala, pagtatawag paano pumunta doon yung mga Muslim doon sa pagdaras, sa pag-ajan.
Hmm, sala, sala.
Ang tawag diyan ay ajan, pagtatawag sa mga Muslim. So yun ang ibig sabihin ng pamamagitan ng pagsunod ng kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagsamba. Hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses, apat na beses, limang beses isang araw. Yun ang sinusunod ng mga Muslim. So, walbara min sirki wa ahli. Ang ibig sabihin nun, ang paglayo sa pagtatambal. Anong ibig sabihin ng pagtatambal? Pag, yung gawaan mo ng katambal o iba, halimbawa may Diyos ka, tapos magawa ka ng katambal.
Oo, kaparehas no?
Kaparehas, halimbawa sumumba ka sa iba, may Diyos ka, alam mo naman may Diyos, tapos sumumba ka doon sa isang Diyos. Ang tawag doon ay pagtatambal.
Pagkatama.
So sa Muslim, ang Diyos, wala siyang katambal. Ang Allah, wala siyang kapantay. Nabanggit ni Ustad, ang Allah, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay may, kay, may kakayanan siya. May kakayanan. At ang Allah, ah, lahat ay kayang-kaya niya. Ang Allah, hindi siya nangangailangan ng tulong. Ba't tayo mga tao ang nangangailangan ng tulong sa Allah? So paano natin maano yung ano natin, sarili natin dito dahil dito sa pamamaraan ng pagsunod o pagtalima ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng Allah. So yan ang ibig sabihin ng Islam. Ang ibig sabihin ng Islam, mga kapatid, ang pagsunod at paglayo sa pinagbabawal ng nag-iisang Diyos na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit na, na ni Ustad yung aya, yung sinabi niya, nabanggit sa Quran, sa banal na Quran, ha, nilikha yung mga engkanto at ang tao at sumunod maggawa ng kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yun ang ibig sabihin ng Islam, mga kapatid. Uh, al-imanu, al-imanu billah. Yun ang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iman. Yung paniniwala mo, pagsunod mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bil malaika.